Si Dakilang Alehandro. Ito ang pangalawang kabanata tungkol sa buhay ni Alehandro, tungkol sa kanyang mga karanasan, pananagumpay at paglalakbay. Ang labanan sa Issus. Noong taong 333 bago ni Kristo, batid ni Alehandro ang pagkatinik ng puwersa militar ng Liga ng mga Helenes noong kinalaban niya ang mas malaki pang puwersa ng Imperio Arkimenedo na pinamunuan ni Haring Darius na pangatlo, na hari ng Persya. Nagkasalubong sila sa malapit sa lugar ng Issus, sa may timog na bahagi ng Turko sa bayan ng Anatolia. Ito ang unang labanan nina Alehandro at ni Darius. Sa mga sumunod na taon na naglakbay si Alehandro at pumunta sa mga lugar na pinagsikapan niyang sakupin, naulit muli ang kanilang enkwentro. Malayong mas malaki noon ang puwersa ni Darius at mas marami siyang mga sundalong militar. Nakakahigit si Darius noon dahil sa dami na ng mga labanang nakisagupaan ni Alehandro na nakabawasan ng kanyang mga tao bago sila nag-engkwentro. Ganun pa man, dahil sa nasanay na ang mga tao ni Alehandro sa pakikipagdigmaan, malayong mas malupit, matinik at matinding makipagbakbakan ang puwersa ni Alehandro sa kanilang panlulupig kaysa anumang puwersa na nakakasagupa nila. Natalo ang mga Persyano na hawak ni Darius at sa ganoon, binihag nina Alehandro ang ina, asawa at dalawang dalagang anak ni Darius. Inalok ni Darius na ibigay niya kay Alehandro ang kalahati ng kanyang imperyo bilang kapalit ng pagkakasauli sa kanya ng kanyang pamilya, pero hindi pumayag si Alehandro. At ang sabi niya ay hindi pwedeng maging dalawa ang buong araw. Kung kaya, hinamon na naman niyang muli sa digmaan si Darius. Tumakas si Darius at nambuo na naman siya ng bagong pwersa ng mga mandirigma habang naiwanan ang kanyang pamilya sa kamay ni Alehandro. Ganoon na lamang ang galit kay Darius ng kanyang ina na si Sisigambis dahil inakala nito na ang pagtakas ni Darius ay nangangahulugan na pinabayaan na niya sila. Iwinaksi niyang anak si Darius at tinanggap niyang parang anak niya si Alehandro. Noong nalupig ni Alehandro ang puwersa ni Darius sa bayan ng Issus, noong Nobyembre taong 333 bago ni Kristo, bumilang noon ang kanyang mga tauhang militar ng 35,000 na pinamunuan niya na pumunta sa Phoenicia. Doon, nagsurrender sa kanya ang mga bayan ng Biblus at Sidon. Pinamahalaan ni Alehandro ang mga siyudad sa Phoenicia na Marathus at Aradus.
Hiniling ni Alehandro sa mga otoridad ng bagong bayan ng Tyra na payagan siyang pumasok sa teritoryo nila upang siya'y pumuntang magpamakay sa estatwa ni Heracles na naroroon sa siyudad nila. Ang Tyra ay nasa tabi ng karagatan ng Mediterranean na ngayon ay bahagi na ng bayang Lebanon. Sa mga panahon na iyon, si Heracles ang pinakadakilang Diyos ng mga Griego. Nagpapakita ito na Diyos na kabataan na may kasuotang balat ng leon sa likuran niya at mayroon siyang nakakwintas sa dibdib niya na kuko ng leon. May hawak-hawak siyang pamalo sa isang kamay at ang isang kamay niya ay nakataas. Subalit naghinala kaagad ang mga taga-Tyra na ang hiling na iyon ni Alehandro ay isang patibong. Nagsuspetsa sila na may balak itong sumakop sa kanila at malamang na sasakupin ang kanilang syudad. Ito ang naging dahilan kung bakit tinanggihan nila iyong hiling ni Alehandro na ibibisita sa loob ng kaharian nila. Sa halip ay iminungkahi nila kay Alehandro na huwag na lamang doon sa bagong syudad, kundi sa lumang syudad siya pupunta at doon siya magpamakay. Sa pakiramdam ng mga Macedon, ang pagtangging iyon ng mga taga-Tyra sa hiling ni Alehandro ay deklarasyon na ayaw niyang makipagkaibigan. Ang siyudad ng Tyra ay napapaligiran ng mga matitibay at mga nagtataasang pader. Ito ang siyang proteksyon ng mga mamamayan laban sa mga may pakana at intensyon na sasalakay sa kanila mula sa labas. Naghanda ang mga puwersa ng magkabilaang panig, puwersa ng Tyra at puwersa ni Alehandro, nang hindi mapipigilang pagdidigmaan. Matinik at matindi ang kagitingan ng Tyra at malaki din ang kanilang puwersang pangkaragatan. Naghanda silang mangpigil sa pagpasok ni Alehandro at ng kanyang puwersa. Sa kabilang panig, nagkasundo sina Alehandro at ng kanyang mga general na kailangan nilang masakop at mapamunuan ang Tyra at ang iba pang mga syudad sa Phoenicia bago sila makarating sa Ehipto. Inokupahan nila ang lumang Tyra at doon inayos at pinalakas ni Alehandro ang kanyang puwersa at naghanda sila ng labanan. Nagpagawa siya ng daan na papasok mula sa dagat. Kaalinsabay nito ang sunod-sunod niyang pananalakay sa syudad magmula sa dagat. 7 buwan na walang humpay ang kanyang paglusob at kasabay nito ang pag-akyat at pagpasok ng kanyang mga tao sa makapal na pader na pumalibot sa syudad. Noong buwan ng Enero, 332 taon bago ni Kristo, napasok na ng pwersa ni Alehandro ang syudad. Nalupig nila ang mga nakatira doon at binihag nilang lahat ang kanilang mga kalaban. Pagkatapos, ipinahayag ni Alehandro ang kanyang pamumuno sa lugar.
Ang pagpasok ni Alehandro sa Ehipto. Noong matapos alukin ni Darius si Alehandro ng pagtutulungan, kapayapaan at katahimikan, bagay na hindi tinanggap ng huli, bagkus idiniretso ni Alehandro ang kanyang paningin at interes sa Ehipto. Naglakbay ito muli sa Ehipto ang kanyang naging pakay. Dumaan sila sa lugar na Gaza at doon naantala si Alehandro ng ilang linggo. Ito ay dahil kinailangan niyang lupigin ang mga nakatira at namumuno roon. Pumasok si Alehandro sa kaharian ng Ehipto at doon ay nagtayo siya ng bagong syudad sa harapan ng karagatang Nile. Ang karagatang ito ay mahalaga sa Ehipto dahil dito nanggagaling ang irigasyon na siyang nagbibigay buhay sa disyerto. Ang syudad na ipinatayo ni Alehandro ay pinangalanan niya ng Alexandria na naipasunod sa pangalan niya. Ang pangalan ng syudad na ito ay siya pa ring pangalan niya sa kasalukuyan. Sumunod na pumunta si Alehandro sa loob ng disyerto upang makipag-usap kay Amon na isang orakulo. Nakatira ito sa isang bahagi ng disyerto na may bukal ng tubig, sa isang sanktuaryong bilog at gawa sa napatuyong putik na siyali at natabunan ng buhangin. Ang paligid nito ay hardin na puno ng naggagandahang mga halaman at puno. Ang lugar na ito na may bukal ay tinatawag na Siwa, na nasasakupan ng bayan ng Libya. Sa mga panahong iyon, ang daan patungo dito ay mabuhangin at tuyot. Subalit, noong naglalakbay si Alehandro, nataon noon na umulan ng malakas. Palaging umiihip ng malakas na hangin na galing sa timog. Nagdilim ang daan na kinumutan ng animo ulap na gawa sa lumulutang na mga pinong buhangin dahil iniihipan ng hangin. Nawala ang marka ng daan na kanilang sinusundan at sila'y nalito hanggang sa nagkandawalaan sila sa disyerto. Subalit batay sa mga kwento, sila'y hindi pinabayaan ng mga Diyos ng kanilang lahi at may dalawang lumabas na ahas na nagsalita at nagsabi sa kanila na dalawang uwak ang magsisilbing gabay nila. Ayon sa naisulat sa kasaysayan, ang nasabing orakulo na pakay na puntahan ni Alehandro ay isang Diyos ng katotohanan at magandang kaisipan. Gustong-gusto noon ni Alehandro ang makipagtalakayan at magtanong kay Amon na orakulo dahil naipapunla sa kaisipan niya na ang ninuno niya ay lahi ng mga Diyos na sina Perseus at Heracles. Itong mga nasabing mga Diyos ay nagpupunta rin noon sa nasabing orakulo upang humingi ng pangaral.
At ayon sa naitalang kasaysayan, ipinahayag ng orakulo kay Alehandro na siya ang bagong taong Diyos sa lupa, na siya ay inapo ng lahi ng Diyos ng Ehipto na si Amun. Pagkatapos ng kanyang pagpunta sa orakulo, bumalik si Alehandro sa Ehipto. Subalit hindi siya nagtagal doon dahil kinailangan niyang tapusin noon na lupigin at pamunuan ang imperyo ng Persya. Kaya pagkatapos na makapaglagay sila ng gobyerno sa Ehipto, siya ay naglakbay muli. Ang labanan sa Gaugamela. Muling nagkaenkwentro sina Alehandro at Darius sa sumunod na panahon at ito ay nangyari sa pook ng Gaugamela. Gaya din ng nangyari sa kanilang bakbakan na naganap sa Issus, tinalo ng pwersa ni Alehandro ang pwersa ni Darius. Sinunog niya ang Persepolis at pinasira niya lahat ang mga sulat na nakatago tungkol sa paniniwalang Zoroaster. Natakot ang pwersa ni Darius sa bangis ng mga Macedon na tauhan ni Alehandro at marami sa kanila ang nang-abandonar kay Darius sa gitna ng labanan. Nakayanan ni Darius ang tumakas, nakasama ang mga natirang mga mandirigmang tapat sa kanya. Nang buo na naman siya ng lupon ng mga mandirigma at pinalakas niya ito, pinanukala nila na pagkatapos nilang maghanda ay agad silang lulusob at makilaban sa mga Macedon. Subalit hindi na nagawang maisagawa ni Darius ang kanyang inatim na pakikibaka kay Alehandro dahil pinagtaksilan at pinatay siya ng isa niyang general na kamag-anak niya. Ang general na ito ay kilala sa pangalang Bessus. Sinunggaban ni Bessus ang pamumuno sa natirang persang resistansya na binubuo at pinapalakas ni Darius noong bago siya pinatay. Namuno si Bessus ng ilang buwan. Sa kabilang dako, pinagalaw ni Alehandro ang kanyang pwersa na maghanda para sugpuin ang kampon ni Darius at asang-asa ito noon ang kanyang makakalaban muli ay si Darius. Noong naipamalita sa kanya na namatay na si Darius at nalaman niya na pinagtaksilan siya ng isang sarili niyang general at kamag-anak, napuot si Alehandro. Sa mga panahong iyon, may paghanga si Alehandro kay Darius bilang isang kalaban. Binigyan parangal ni Alehandro ang pagkamatay ni Darius ng isang marangal na seremonya ng libing sa Persepolis. Pagkatapos, pinahabol niya sa mga tauhan niya si Bessus. Nahuli nila ito dahil itinuro ito ng mga namumuno sa mga lugar na dinaanan nila sa paghahanap nila kay Bessus. Bilang parusa, nahukom si Bessus na mabitay.
Naging hari si Alehandro sa Persya. Idineklara ni Alehandro ang kanyang gobyerno sa imperyo ng Persya. Upang makuha niya ang panggalang sa kanya ng mga taong Persyano, sinikap niyang ipinatupad ang mga kaugaliang Persyano. Isa sa kostumbre na nagustuhan niya mula sa mga ito ay ang pagbati at paghalik ng mga tao sa kamay batay sa ranggo ng tao. Subalit hindi nagustuhan ng mga taong Macedon ang ganitong kostumbre na gustong ipatupad ni Alehandro sa kanila. Naghinala sila na gusto ni Alehandro ang maging Diyos, kung kaya may mga taong nagtangkang pagtaksilan siya. Dahil dito, mapagsuspetsya si Alehandro, pinaaresto at pinapatay niya ang isa sa mga pinakamalapit sa kanya na general niya na si Parmenion noong taong 330 bago ni Kristo. Nangyari ito dahil nadiskubre at napatunayan ni Alehandro na tinangka ng anak ni Parmenion na si Philotas na traidorin at papatayin siya. Ang paghanga ni Alehandro sa mga kaugaliang Persyano ay dahil sa tingin at paniniwala niya, ang Persya ay hindi lamang para lupigin, kundi upang matutunan ang maharlika nilang tradisyon. Noong nakita niya ang pagkasira ng libingan ng dakilang si Cyrus sa lugar na Pasargad, labis itong nagalit at kaagad niyang pinaayos ang panteon. Sa mga naunang panahon, maraming taon bago pa naipanganak si Alehandro, nabuhay si dakilang Cyrus sa Persya at siyang nagpatayo at namuno sa pinakamalaking imperyo noon sa mundo. Nangyari ito noong 5 siglo at 50 taon hanggang 5 siglo at 30 bago ni Kristo. Sa pananagumpay noon ni Alehandro na maghari at mamuno sa Persya, napatunayan ang kanyang katapangan at kahanga-hanga niyang galing at katinigan bilang pangulo at hari. Maibatay sa ulat sa kasaysayan, sa tanang buhay niya, walang labanan na natalo si Alehandro at lahat ng mga digmaan na sinabakan nito ay puro tagumpay ang kanyang inani. Nagtagumpay siyang magtayo ng pinakamalaking imperyo dahil sa kanyang galing at tapang. Tungkol sa kanyang pananagumpay, ang sabi niya, "Walang bagay ang hindi makakayanang gawin ng sinuman na magsidhing magsikap." Pumasok si Alehandro sa India. Noong taong 327 Bago ni Kristo, tumuloy si Alehandro sa Punjab, na bahagi ng India. Sa kanyang pagpasok doon, kaagad namang sumuko ang mga iba-ibang tribo. Hindi na sila umalsa. Meron din namang mga lumaban dahil ayaw nilang mapasailalim sa dayuhan. Sa isang panahon na pumunta sa isang ekskursyon si Alehandro, may nagtagumpay na nanghuli at nagnakaw sa kabayo niyang si Bucephalus. Noong dumating si Alehandro at natuklasan niya ang pagkawala nito, labis siyang nagalit at nangamba. Nanumpa siya at nangako siya na ipapaputol niya lahat ang mga punong kahoy sa lugar at sasalantain niya ang buong lugar, sisirain ang lahat ng mga halaman, sakahang lupa, mga kagubatan at ipapapatay din niyang lahat ang mga naninirahan sa rehiyon kung hindi maibalik ang kanyang kabayo na si Bucephalus. Hindi nagtagal ay naipabalik si Bucephalus at may kasama pang paghingi ng tawad at pagsumamo para sa kanyang paghabag. Sa sumunod na taon, 326 bago ni Kristo, kinalaban ni Alehandro ang hari ng Purava na si Haring Porus. Nagbakbakan sila sa karagatan ng Hydaspes, na Jhelum na ang pangalan ngayon. Si Haring Porus ay may mga alagad noon na mga malalaking elepante na siyang gamit niya sa digmaan. Sa kalagitnaan ng malakas na bagyo, naganap ang mabangis nilang paglalabanan. Totoo nga na nakakalamang noon si Haring Porus dahil sa kanyang mga elepante, subalit nagkulang sa karanasan sa pakikipaglaban ang kanyang mga tauhan kung kaya nadaig sila ng pwersang Macedon ni Alehandro. Napahanga naman si Alehandro sa pag-uugali at mga katangian ni Haring Porus noong sumuko na ito. Ipinakita ni Alehandro ang paggalang niya kay Haring Porus at ipinasakamay niya sa hari ang pamumuno sa kaharian ng Satrapi, na noon ay napasama ng bahagi ng imperyo ng Macedonia. Sa isang tiyempo na sila ay naglalakbay, biglang pinahinto ni Alehandro ang kanilang paglalakbay at sinabi niya sa kanyang mga tauhan, "Magpahinga muna tayo." Sa kanilang pagpapahinga, nakipag-usap at nakipagpalitan ito ng mga kuro-kuro sa mga taong alagad ng lumang Hindo at sumusunod sa paniniwalang Jain. Lubos siyang nagka-interes na makaalam ng tungkol sa mga paniniwala at kaisipan ng mga taong ito na umiiwas sa kapalaluan, kayabangan at engrandeng mga kasuotan, at kung bakit sila walang pagnanasang maging malupit at manakit ng mga anumang nabubuhay na tao at hayop.
Iyong pagpunta ni Alehandro sa Hydaspes sa India para makipagdigmaan, doon natamaan ang mahal niyang kabayo. Marami ang nagsasabi na matindi noon ang pagkatama at pagkasugat ni Bucephalus kung kaya hindi niya na nakayanan ito. Marami din ang nagsasabi noon na marahil ito ay matanda na kung kaya bumigay na siya. Iyan ang sinulat ng manunulat ng kasaysayan na si Juan Secretus na noon ay kasakasama ni Alehandro sa kanyang mga paglalakbay at sa mga labanan. Matindi ang sama ng loob ni Alehandro sa pagkamatay ng kanyang kabayo. Bilang pag-alala dito, ipinangalan niya sa kabayo ang siyudad na kinamatayan nito at ginawang Bucephala. Subalit, sa kabila ng kanyang lumbay, ibinilin niya sa kanyang mga tauhan na ipagdiwang nila ang kanilang pananagumpay sa digmaan. Pinangalanan din niya ang isa pang siyudad doon ng Alexandria, Nicaea. Mayroon pa rin siyang ipinatayong siyudad na ipinangalan niya sa paborito niyang aso at tinawag na lugar ng Peritas. Nasabik si Alehandro na magpatuloy na maglakbay sa kakatwang lugar dahil sa kagustuhan niyang masakop at pagharian ang buong India. Subalit, nag-atubili na ang kanyang mga sundalo dahil sa sila ay napagod na ng labis. Kinakailangan na nila ang magpahinga at magpalakas dahil sa mga sunod-sunod na mga digmaan na kanilang dinaanan. Pinakiusapan nila si Alehandro na bumalik na sila sa Persya. Nakinig naman si Alehandro at pinamunuan niya ang kanyang mga pinakamatitinik na mga tauhan na pumunta sa dagat ng Indus at nakilaban sila sa mga taga roon na tinatawag na Maloy. Nasugatan ng malubha si Alehandro. Nung gumaling ito, hinati niya ang kanyang mga mandirigma at pinagsalungat niya ang direksyon ng kanilang mga tuntunin. Pinapunta ni Alehandro ang isang grupo sa Carmania sa ilalim ng pamumuno ni General Craterus at inatasan naman niya si General Nearchus na manaliksik, mag-aral at mang-alam tungkol sa Golpo ng Persya. Pinamunuan naman niya ang iba na bumalik sa Persya. Tumuloy sila papunta sa direksyon na timog at napunta sila sa disyerto ng Gedrosia. Ito ay sa timog na bahagi ng Iran at sa Makran na ngayon ay bahagi na ng Pakistan. Sa kanilang paglakbay sa disyerto, marami sa mga sundalo ni Alehandro ang sobrang napagod. Marami ang nagkasakit at namatay dahil sa kawalan ng tubig at makain. Naswertehan naman nila na wala silang nakasalubong na mga kalaban. Bagaman may mga natagpuan silang primitibong tribo sa dagat ng Arabia sa Makran. Habang nasa disyerto sila, pinagkaitan ni Alehandro ang kanyang sarili sa paggamit ng tubig bilang pakikisama at pakikipagdusa sa kanyang mga sundalo.
Iyong nakitang ugali sa kanya na kanyang mga tauhan ay lalong nakapalakas ng loob sa kanila. Ang kasal sa Susa. Noong 324 bago ni Kristo, nanirahan si Alehandro sa siyudad ng Susa sa Persya. Dahil sa kagustuhan niyang mapag-isa ang mga Persyano at Macedon, at sa ganon ay maumpisahan ang pagkakaroon ng bagong lahi na magiging tapat sa kanya, binilin ni Alehandro ang kanyang mga sundalo na kanya-kanya silang magpakasal ng Persyana. Nagpagawa ito ng isang kasalang bayan. Sinabihan niya ang kanyang mga tauhan na ang dapat nilang piliing pakakasalan ay iyong mga galing sa mga mararangal at mga makapangyarihang pamilya na Persyano. Kumuha din siya ng dalawang pinakasalan niya. Nagalit ang mga ibang sundalong Macedon sa naging pakay ni Alehandro na baguhin ang kanilang kultura. Ayaw nilang mahaluan ang pagkapuro ng kanilang mga pag-uugali at wagas na kostumbre. Marami sa kanila ang umalsa. Subalit, matigas ang kaisipan ni Alehandro at pinalitan niya iyong mga umalsa at nagrebelde ng mga opisyal at sundalo ng mga Persyano. Sa ginawa niyang iyon, umatras ang mga umalsang Macedon at pumayag na rin sila sa kagustuhan ni Alehandro. Para mapanatili niya ang kawalang gulo, ibinalik ni Alehandro ang kanilang mga titulo at nagpaayos pa siya ng isang malaking selebrasyon ng kasalan. Sa mga panahon na iyon, bagaman asawa na noon ni Alehandro si Roxana, kostumbre noon ng parehong Macedon at Persyano ang magkaroon ng ilang asawa. Kinuha ngayon noon ni Alehandro ang isang anak ni Darius na si Stateira at isa ito sa dalawang pinakasalan niyang Persyana. Noong taong 323 bago ni Kristo, nagluksa si Alehandro dahil namatay ang kanyang pinakamamahal na kababatang kaibigan at mapagkakatiwalaang general na si Hephaestion. At sa taon ding iyon, nagkasakit ng malubha si Alehandro at hindi niya na nalampasan ito. Namatay si Alehandro sa edad na 32 noong buwan ng Hunyo, 323 bago ni Kristo. Magpahanggang ngayon, masasabi pa rin na si Alehandro ang pinakadakila at pinakamagiting na general na namuhay sa ibabaw ng lupa. Dito nagtatapos ang kwento natin tungkol kay Dakilang Alehandro o Alexander the Great dito sa podcast na ito. Subaybayan ang susunod nating kwento tungkol sa iba pang mga dakilang persona sa kasaysayan ng mundo.